Hello, Capricorn Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot P H. So sa ngayon, meron po tayong special, special, special reading para po sa inyong lahat. Love reading. O, diba? Marami na po nang humihiling sa akin ito nung nakaraan. So ito na po yun. May special love reading tayo para po sa inyo. So open to para sa lahat, sa mga umaasa for a new love, sa mga Capricorn single dyan, o sa mga nagbabago ng uh, life this time na parang may iniwan ka and now you're ready to find that true love, or for others na may pinagdaanan sa inyong usaping pag-ibig, lahat yan mapag-uusapan dito. So ilabas niyo ang inyong frequency, open up your heart para makuha yung frequency so that in every love readings moving forward ay masagap ko po ang inyong energy, okay? So explain ko lang po kung paano aandar ang ating, ang ating love spread. First, we will get a card for your um, overall energy in this communication. And then your Capricorn uh, energy and frequency, your partner or person's energy and frequency. Dito ka, Capricorn, at dito siya, okay? How you feel, uh, how you view each other, how you feel about each other, at yung move mo at move din niya towards you. Magkakaroon din tayo ng unexpected card here, whether ano yung magiging aasahan mo o ano yung aasahan mo sa mangyayari sa inyong dalawa moving forward, okay? And then I have three um, advices here at saka yung outcome o uh, magiging resulta ng ugnayan na to at problem na to o kung ano man pong lalabas sa ating reading for today. So Capricorn, tulad ng uh, inaasahan at nakasanayan na natin, ay i-take mo na yung makaresonate ka ha, hindi lahat ay tugmang-tugma sa'yo. Kung halimbawa, um, napapansin mo na iba yung impormasyon, huwag mo ipilit kapag hindi sa'yo, okay? Kaya talasan mo ang iyong ang intuition para makuha mo yung akmang messages at frequency na laan ng iyong spirit guides para sa'yo sa ating reading for today, ha? Huwag ip- huwag ipipilit, huwag ipipilit kapag hindi akmang-akma, okay? Pero kapag nararamdaman mo talaga, ay, akin yun ah. Sa'yo yun, i-claim mo yun, okay? At saka yun talaga nangyayari sa life mo, sa love life mo this time. So Capricorn, thank you again for the donations and also for not skipping the ads. Yan po ang isa sa mga paraan para suportahan po ang channel natin. At uh, salamat po sa inyong generosity and kindness. So Capricorn, ano ang iyong love aspect and status at this time? Inhale and exhale. At the core energy and connection between the two of you, you have the Death card and Rebirth. Something about the two of you na nangangailangan ng pagbabago or changes. Whether leaving your partner or siya ang iiwan sa'yo, or both of you are trying to assess kung ano ang mga bagay na dapat ayusin at ang bagay na dapat hindi. Parang this time around, may pagbabago sa mindset mo of what true love is at kung ano yung dapat mong i-expect sa pag-ibig. Parang ngayon may pag Yung paggising sa katotohanan kung ano ba talaga ang pag-ibig na meron ka at an- kung ano yung pag-ibig na meron ka sa nakaraan mo at kailangan mo baguhin para magbago yung um, ikot ng kapalaran when it comes to your love life this time. At ganoon din siya. So meron mga pagbabago sa inyong dalawa. Um, I'm thinking and I'm I'm hearing na parang both of you are willing to make this change in order for this relationship to work. Okay? Ito ang frequency mo, Capricorn, as of this time, Ace of Pentacles. Something new is gonna come to you, Capricorn. Meron kang opportunity, whether opportunity of a job or opportunity to find someone darating sa life mo. Whether having this person or someone else that will give you the love, the need, the affection, the standards, and also the expectations na inaasahan mo sa taong ito, na parang kailangan-kailangan pang magbago ang lahat para magbago siya, ganyan. So now, you're entering a life full of opportunities. Pwedeng usaping pag-ibig o pwedeng usaping trabaho, negosyo, o personal. Pero now, there are a lot of potentials waiting for you outside of this relationship or moving forward in your life. Ngayon, parang busy ka and in-expect mo din, may energy sa'yo na parang you're waiting for a huge blessing to come to you. Okay? Ang frequency ng iyong um, person, you have the Nine of Swords. Ooh, problema. Talang siya, iniisip niya kung ano yung mga bagay na dapat gawin niya sa buhay ngayon. Probably your person is thinking long, hard enough about um, your person's future, yung future niyong dalawa, or may problema siya sa kanyang pamilya, may problema siya sa kanyang trabaho, o um, sarili na rin. I'm seeing someone who can't sleep at night. Talagang, ano to eh, um, night owl ito. Dahil nandun din yung tawag ang trabaho niya. Baka overworked itong partner mo and you can't seem to meet yung uh, work and also finances. Baka na problema rin siya sa kanyang pera ngayon. But evidently, evidently, your partner is going through something right now. Habang ikaw ay you're entering a life of prosperity and abundance. So, there are contrasts between you and your person and something like hindi na kayo swak for each other. You're going to brighter things. Samantalang siya, bumababa siya into something na very, very dark and very, very hard to work out on. Kaya may changes na nangyayari, may death na nangyayari sa dalawang ito. Hindi literal na death ha, death means changes. Drastic changes between the two of you. So, paano natin aayusin to? Pag-usapan natin, saglit-saglit lamang. But first, how do you view your person? You have the Two of Pentacles. You have the Two of Cups, ooh, alignment. And you have the Six of Cups. So, this is someone that you really, really love, uh, Capricorn. Someone na you will go leaps and bounds. Lahat kakayanin mo, babalansehin mo para lang sa kanya. Matagal na tong relasyon ninyo.
I don't know why, kung nakilala mo ba siya during high school, college, someone from your past, parang matagal na kayo magkakilala. And yung comfort of familiarity ay meron ka sa kanya. Uh, lahat ng bagay alam niya tungkol sa'yo. Pinagdaanan mo, alam din niya. Mahaba na rin naging history ninyong dalawa. And this is someone that you truly, truly love. And merong something na parang you're in the middle of achieving a lot of things in your life habang siya maraming problema and you want to be there for that person, pero nahihirapan kang balansehin ang mga bagay-bagay ngayon because punong-puno ang kamay mo, punong-puno ang schedule mo, punong-puno din ang isip mo on a lot of things, a lot of responsibilities. But dahil solid ang foundation nyo, you're willing to work on this. You're willing to be there for your person. Ano? So how your person is viewing you, you have the um, Lover's card. Mahal na mahal ka talaga niya, pinipili ka niya lagi. Wow. You have the Hierophant. Yes, committed siya sa'yo. Capricorn. And then, meron kang Page of Cups. Inaalay niya ang kanyang puso at damdamin para sa'yo. Yun, yun, yun siya. At yun din ang tingin niya sa'yo, na mahal na mahal mo siya, committed ka sa kanya. And then, you're do, going to do leap and bounds for this person. Um, so, so far, solid naman na lahat. You're doing things um, in order to make this work, uh, to make this relationship work at para maging solid siya. Yung uh, effort mo at efforts niya. O paano ka niya nakikita, um, talagang mahal na mahal ka niya at ganun ka rin sa kanya. At kaya mong balansehin ng lahat kahit na umaabante ka na sa buhay, nandun ka pa rin para sa kanya. At inaalala mo yung mga pinagdaanan niyo before at kung nasaan na kayo ngayon. Kaya mahalaga sa'yo ang i-work this out. Ano? In the area of how you feel about your partner, you have the Ace of Wands. You want a brand new start. You want, you have the Ten of Cups. Ooh. And you have the Justice card. So dito nakikita ko na you really love her, love this person. Um, kung kayo ay kasal na o kaya may pamilya kayo, sa kanya umiikot at sa buong pamilya niyo umiikot ang iyong buhay. And you always try to find new ways para makapagsimula kayong mabuti, uh, to spark, have a spark in that life, to make everything exciting, ano? Parang ikaw, malakas yung effort mo to make this work and to keep the love alive. And nakikita ko dito, pinipilit mong balansehin talaga ang lahat. You have the Two of Pentacles there and Justice here. Parang ikaw, bawat action mo ay inaalala mo lagi siya. Bawat action mo, inaalala mo yung kaligayahan niya. Because uh, justice is like uh, cause and effect. Uh, what you do, may consequences. So, lagi yun ang pumapasok sa isip mo. Ah, pag ginawa ko to, ano mafe-feel ng asa- ng partner ko? Ano mafe-feel niya? Um, marami kang dreams and hopes for your, both of your future, para sa pamilya ninyo. And nandun yung bagay sa'yo ngayon. You feel that your partner completes you at siya yung buhay mo at gagawin mo ang lahat para sa kanya. Okay? How your partner feels about you, you have the seven, <laughs> the Ten of Wands.
You have the King of Wands. And you have the Queen of uh, Swords. So, your partner feels nahihirapan siya with a lot of things, especially here with the Nine of Swords and the Ten of Wands. Meron siya mga daladalahing problema, Capricorn. Uh, hindi ko alam kung ito ba'y problema sa trabaho o problema sa finances ninyo o sa um, buhay pamilya. But I'm feeling na nagde-diminish kasi yung kanyang tapang, kaya determinasyon, motivation. Nawalan ba siya ng trabaho recently? At ikaw ngayon ang naghahanap ng paraan para kumita for your family? And then siya parang, hindi, ako to, kakayanin ko to. Parang nire-reject niya yung parang uh, plan mo na parang, ganito kaya gawin natin, love. Uh, baka kailangan natin additional na pera, kailangan natin additional na income, kaya magkatrabaho muna ako, ganyan, ganyan. Pero hindi, hindi, kaya ko to, ako gagawa. Pero siya, pinanghinaan na siya ng loob. Ilalaban niya kahit hirap na hirap na siya sa mga dalahin niya. Ayaw niya magmukhang weak sa harapan mo. Ayaw niya magmukhang walang silbi sa buhay niyo o sa responsibilities niya. And um, siya, um, pinipilit niya ang sarili niya na ilaban. At pinagkatalunan niyo na rin ito kahit na sobrang bigat. Ikaw lang naman, ang gusto mo lang naman ay tumulong sa kanya to keep the happiness in the fam in your family, in your relationship. Kaya nag-iisip ka ng mga ideas, paraan kung paano mababago ang buhay niya for the better. And ikaw, nag-iingat ka pa rin because you don't want to hurt your person o to parang apakan ng kanyang ego, ang kanyang pagkatao, pagkalalaki, kung lalaki man ito. Na parang you're, ginagalang mo ang responsibility niya, ang duty niya sa partnership niya, but at the same time, tinatawag ka na ng kapalaran to really also make a bold move. Pero dahil ma- nakikita mo yung kanyang bigat na bigat na dinadala, parang gusto mo na rin siyang tulungan. But medyo ano siya eh, medyo uh, stricto siya eh, at saka medyo matigas din ang ulo niya. Gusto niya his ways or your partner ways, partner's ways, ganyan. At nagpapakamatapang pa rin siya at pilit niyang kinakaya kahit hindi na niya makaya ngayon yung mga problema. So you're still there for your person. But at the, at the same time, parang siya ang kailangan mag-ayos ng mga bagay-bagay on your partner's own to realize that you also can contribute sa mga bagay na pinaghihirapan niya ngayon at dinadanas niya ngayon. Parang kaya mong solusyonan ito. Parang siya ang kailangan magbukas ng palad at bukas ng isipan so that this change will enter in both of your lives. Okay? This is how you're gonna move towards your partner. You have the Judgment card. Kita ba? Kita naman. Okay. You have the Ten of Swords. And you have the Ten of Pentacles. Ooh. Okay. So, nakikita ko dito na ikaw, handa mong gawin, may paggising sa'yo to end the suffering. You will find that job for the stability and um, financial um, stability of your of this connection, of this family. Nakikita mo na pangmatagalan ito, itong ugnayan yung dalawa, kaya hanap ka talaga ng paraan. I'm seeing you um, convincing your partner na kailangan natin ito ngayon. Uh, hindi pwedeng ikaw lang kikilos, hindi pwedeng ikaw lang ang sasalo ng mga responsibility na yan.
Um, kaya I'm willing to change the dynamics, change the power struggle sa pamilya natin, sa relasyon natin, and accept this new opportunity for me para gumulong at mapanatili natin yung financial stability natin. Hindi lang ngayon, hindi lang next year, kundi pang matagalan. And masakit sa'yo to, mahirap sa'yo to, um, kasi it also requires sacrifice from you, um, pagbabago from you. Um, I'm seeing and I'm hearing na nahihirapan ka din because natatakot ka because this is something new for you. Hindi mo to ginagawa before. Pero dahil nga maraming kailangang harapin, nandito ka para gawin yon. And merong awakening, may pagdadarasal na parang, God, please, uh, take the wheel from me. Kakayanin ba namin itong dalawa? Uh, kakayanin ko ba itong plano ko for the both of us? And you just pray to God to give you that satisfaction, to give you that answers. And I'm seeing, narinig yung tuko na yun? Tuko, narinig niyo? That is a confirmation that may mga bagay kayong pinag-uusapan ng paulit-ulit-ulit. Sinasabi mo sa kanya yung plano mo, sinasabi niya yung dahilan niya, excuses niya, tapos paulit-ulit niya pinag-uusapan because the tuko is paulit-ulit na iniimik yung isang salita. Meaning, paulit-ulit niyo pinagdadaanan tong problema na ito at hindi hindi mawala because nobody in both of you wants to change this. Kasi ikaw parang nagdedepende ka rin sa kanya, sa desisyon niya. And siya naman stubborn siya sa gusto niyang gawin. Pero this time around, I'm seeing na may, pag- may pag-action from you to have the stability back. Willing ka to sacrifice and fight and take action. Okay? May awakening from you. This is how your partner, uh, yung next action niya to you. Meron kang the Empress card, meron kang the Four of Cups, at meron kang the Queen of Cups. Ooh, I'm seeing here, um, yung hinahanap mo o hinahanap niya na satisfaction and love and affection ay makukuha niya from you. Parang, parang your partner or your, your person will try yung best niya para ipagkaloob o gawin o buuin ng solo niya yung mga bagay na ikaw ang handang mag-provide. Kahit na ngayon iniisip niya hindi ko kaya, pero pipilitin niya ang sarili niya hanapin yung center niya, yung core niya, ibalik yung dating siya para masagot yung mga worries at makawala siya sa mga worries na to. Because I'm feeling your partner or your <clears throat> your um lo- lover or your person is someone who always overthink things. Palaging parang, ah, paano to? Parang laging nega, ano? And now, yung tinatrabaho niya, handa siyang trabahuhin yung kulang, yung pagkukulang niya. Handa siyang um, yakapin yung mga bagay na handa mong ipagkaloob. At nakikita niya yung effort mo. I'm so sorry. Nakikita niya yung effort mo. Nakikita niya yung pagka-try mo to build this and develop this relationship on a new level, especially here with the Death card, na parang nakikita niya yung pagbabagong gusto mong gawin to elevate the family. And somehow, May appreciation doon. Parang lumaki, lumago yung pag-ibig niya sa'yo because na-appreciate ka niya at <laughs> ba yan, naging emotional ako. Na-appreciate ka niya yung sacrifices mo and you're willing to give something na wala sa kanya at yung hinahanap niya. And that made your partner's love for you even grower, bigger, better, stronger with the Empress here. Um, your partner is waking up from all of this. Uh, na-appreciate ka niya, yung iyong pagkatao, yung iyong kakayanan, at yung makakayang gawin for your person. And talagang nag-grow yung love niya for you. Wow, I'm very emotional ako sa part na yan. So, what's hindi mo inaasahan darating, you have the Five of Swords. May mga um, away-away, pero ngayon parang sinasabi sa'yo ng spirit guides mo na kailangan daw iisantabi mo yung gulo, isantabi mo yung mga sinasabi niyo isa, sa isa't isa. Yung conflict, always work together in the pursuit of this, that happiness, of that triumph, victory. Huwag nang mag-dwell pa sa mga negativity, Capricorn. That's what I'm hearing. Okay? But you're gonna win this fight. You're gonna win this pagsugal o pagyakap sa bagong opportunity. I'm hearing because Five of Swords is like winning the battle. Ano? Pero nag-focus ka sa negativity o siya nag-focus sa negativity. Kaya this time around, mayroong pagbabago dapat ng shifting when it comes to your approach and understanding of your circumstances. Okay? So your advice at this time from for your love reading, you have the Fool card, the Strength card, and the Seven of Pentacles. Yes, like I've said here, handa ka mag, handa kang yakapin to pagbabago sa life mo. I'm seeing that you are ready to take the plunge, to take that risk, and accept this para bumago ang buhay ninyo. And kinangailangan daw yan ng tibay ng loob mo with a Strength card here, Capricorn. Kaya mo yan. Huwag ka matakot kung ikaw ang magiging breadwinner ngayon ng family mo at ikaw ang ngayon ang aabante. At nakikita ko naman na uh, magiging matyaga ka sa bagay na ito. At makikita mo yung bunga niyan in the near future, okay? You're gonna win this. You're gonna bring the balance back in both of your lives and may pagbabago talagang darating and yakapin nyo lang yan, okay? Another message, you have the Knight of Pentacles, the Sun, and the Eight of Cups. Okay. Sinasabi dito na don't walk away or don't make rush decisions, especially in the pursuit of both of your happiness. Ganon din siya. Feeling ko kanya to eh. Um, yung partner mo, lagi siya nag-retreat, parang fight or flight. Lagi siyang aalis, mag-walk out kapag nahihirapan siya o pag naguguluhan siya, parang meron siyang conflict or contradicting emotions. Lagi siya nawawala siguro. Ano, lagi siya parang, asa na yun? Bakit lagi siya nag-walk out? Um, sinasabi dito na always plan your actions siya para sa kanya and don't make rush decisions, especially kung talagang mahal mo at importante sa'yo yung tao. Um, be positive always. Ang dami niyang kanegahan kasi eh. Marami siyang dinadala siguro ngayon, Capricorn. Ano, intindihin na lang natin. Pero sabihan mo siya na always see the beauty of life and don't always run away on things that, that has potentials.
Parang siguro lagi siya nawawala, nawawala ng trabaho because hindi siya nagiging happy, kaya siya laging umaalis. Mabilis siya mawala ng gana o mabilis siyang mamroblema o dinidibdib niya lagi yung mga problema outside of your relationship. Kaya siguro nahihirapan siya this time. So, bilinan siya na don't walk away on things that are potentially good for the both of you, for the future, and always think positive, okay? Another message, you have the Six of Pentacles, the Seven of Wands, and so yung isa kung makukuha ko siya, ibaba ko nga muna. Six of Pentacles, Seven of Wands, and the Three of Cups. So, nakikita ko dito na reciprocation of the love. Make sure that what you give is also what you get. Dapat pantay, dapat balanse. Yung affection, trust, love, and the effort na binibigay mo, dapat nakukuha mo rin sa kanya yon. Kailangan balanse yon. At hindi pwedeng siya lang ang nasusunod o ikaw lang, dapat pinag-uusapan. Also, Seven of Wands, I'm hearing that this time around, have boundaries with other people. Don't entertain. Hindi ko alam kung para sa iyo to o para sa kanya. Uh, makaka-resonate ka siguro nito. Na maraming mga umaaligid-aligid dyan, whether sa'yo o sa kanya. Learn to always put that clear boundaries with other people. Uh, always say, pwedeng ikaw o siya ha, hindi ko sinasabi ikaw to o baka siya to, na laging, uy, may partner na ako. Uh, you won't entertain this, okay? Make sure that the love that you give with your partner is reciprocated. Ganon din siya. And put boundaries with other people. Okay? So the outcome that you have moving forward, Capricorn, you have the King of Swords, the King of Cups. Wow. And the Queen of Wands. Yes, you'll be very, very happy, both of you. Um, I'm seeing you um happy, contented, kahit sa sarili mo mismo. You feel loved. Um, you feel so happy and excited sa buhay with your person. I'm seeing you trying to authentically, authentically accept and embrace each other. Parang kung ganun siya, yayakapin mo siya kung sino siya, pero pareho kayo na pilit niyong binabago ang buhay for the better. Siya naman, iniisip niya muna yung mga gagawin niya kaysa emosyon. Parang ngayon natututunan niya na hindi lahat dinidibdib. Parang kailangan pairalin ng isip yung lohika. Um, yung usap, yung saying na ah, walang personalan ha, trabaho lang. Parang ganyan. Parang siya ngayon naisip niya na okay, nothing is, parang hindi niya dapat iniisip yung lahat ng bagay na personal. Parang dapat isip ang pinapairal niya and balance. I'm seeing you emotionally matured kayong pareho. And may paninindigan. Lagi niyo pipiliin ang isa't isa at lagi niyo lalawakan ng pareho niyong pangunawa for each other. Um, and take action. Dapat hindi pinag hindi pinagpapabukas yung mga bagay na dapat actionan ngayon. And dapat clear ang communication, clear ang mind for each other, and pareho kayong may clear plan for the future.
Wow, Capricorn, that is a very, very beautiful reading for you. Saan po kayo nakarelate, saan po kayo nakaresonate, comment down below and I'll be reading messages. Kwento mo naman sa akin kung ano yung mga usaping pag-ibig mo na nakaresonate ka dito. Nagustuhan mo ba ang love reading natin? Asahan mo next time, meron din tayo. But on the next vlog, balik tayo sa regular programming for Capricorn, May five to May eleven. So Capricorn, comment down below. Thank you again for watching. Uh, this has been James for James Tarot P H. God bless everybody.